Diyos ko, uno ka? Ah, nasanit sa payo. Lagatok na, oh my goodness. Ay, so si Bibi Kik, uno ka ang Bibi Kik, talaga tok na ikang maray, uno, unong amon ka, ah, sus Maria Jose. Tiya Bibi Krat man para ako nag-aamon ng lato-lato. Tama na Bibi Kik lang sanit sa payo, ikaman sana pala ka nagapara-amon hindi, uno kaan, talaga lagatok na, unong amon kaan. Diyos ko, punduan mo na raw kaan. Diyos ko, nang sanit sa payo. Tiya Bibi Krat man, para ako nag-aamon lato-lato. Amo ka di kan sisabing lato-lato. Amo ka di kan uso dating amon, lato-lato. O, kaya ko nga ni Tiya Bibi Krat duwa, eh. Uh, duwa ka, ay, matibay ako di Tiya Bibi Krat. Gusto mo, isistingin ni Tiya Bibi Krat. O, dua-dua ka. Mm. O, malaking tibay ko di Tiya Bibi Krat. Mm. Kaya mo ka di. Mm. Ay, sus ko. Uno pa guna mo sa ako, Bibi Kik? Sa dayakos. Ay, sus Maria, sa Bibi Kik, pumundo ka na ni kan kaamon ni kan lato-lato mo, kan talang sanit ta sa payo. Di ko na maintindihan. Grabe na kasalit ni kan payo ko, dadagdagan mo pa. Pumundo ka na ni kan Bibi Kik, ha? Mga lato-lato na namin kan tangi. Pumundo ka na raw ni kan. Hmm. Tiya Bibi, Tiya Bibi Krat palang kaan. Mm. Nagaamon lato-lato. Sabi mo, Tiya Bibi Krat, di ka mag-aamon lato-lato, ta. Nang salit sa payo. Wala, nga ta nag-aamon ni ka. Pwerte man. Katamon pala nako. Matibay man pala nako. Raw ko si Maring Bibitok. Tiya Bibi Krat, katuyo-tuyo mo sa ako kangina. Nag-aamon ako kangina. Wala. Ikaw man sana pala sumaga-amon. Diyo ka man pala naibog, Tiya Bibi Krat. Sus, kita pati, puwerte pati ang kaamon mo ng lato-lato. Sus Maria Josep, gaman sana. Puwerte man pala no. Puwerte. Ayos man pala mag-amon ng lato-lato. Ay sus, wala ko sana naraman si Tiya Bibi Krat, mala man kaibugon. Kangina ka, tuyaw-tuyaw sa ako nung nag-aamon akong lato-lato. Tapos maraman ko uyan, puwerte man kan dali ni kan lato-lato. Eh. Kapwerte pati, isus, gay ba man. Hmm. Kapasin man sana pala. Dua-dua pati ka di. Eh. Bakit ako na ka ni Madi? Maibog man kanto. Mag-aamon man katula-tula ko. Madi! Madi! Madi Bibi Krat! Madi Bibi Krat! Asan ka? Madi Bibi Krat! Ay, sus man si Madi. Diyos ko, kangina pa ako nagaparanap. Iyan ka man sana pala. Nag-aamon pa ng lato-lato. Isus Maria Josep man si Madi Bibi Krat. Nagsalayakos na. Diyos ko, ako Mading Bibi Krat, di mo ko para pasalihan. Tamas matibay ako sa imo mag-amon ng lato-lato. Diyos ko, sabi ko sa imo Mading Bibi Krat, di mo ako para pasikatan. Magulat ka yan, ta, duwang lato-lato kan ukong ko sa balay. Magpatibayan kita, hindi Mading Bibi Krat. Ili, uh, kitunta ko sisay kan matibay sa ato maglato-lato, mag-amon ng lato-lato. Diyos ko, Mading Bibi Krat, dawa ka di gabi, tataw ka di maglato-lato, maura ka di maglato-lato, Mading Bibi Krat. Magulat kayo, Mading Bibi Krat. Ipakita ko sa imo kan tunay kung sisay, maurag mag-amon ng lato-lato. Hulaton mo ako, Madi.
Sige, Madi, ipakita mo kung sisay ka matibay sa ato maglato-lato. Ako duwa-duwa ka ni Madi, eh. Uh. Sus, Madi, matibay ka ni Madi kaysa sa imo. Dawa ka di gabi, tataw man ka ni maglato-lato. Si padi mo nga ni, dawa tiribang ka lato-lato. Sige, sana ang lato-lato ko. Diyos ko, Madi. Ako pa ba, Madi? Diyos ko, maurag ka ni Madi. Alam ko ka. Mm. Wag tay ka. Uni nang wala ka lato-lato ko. Sa siko ko na. Mm. Wag tay ka, Madi. Ka para pakitang gilas, Madi. Di ka mo para pakitang gilas. Ta, mas maurag ako, Madi. Uh, amo na ka ni Madi. Kan, kan tunay na lato-lato, Madi. Relax ka sana, Madi. Ta kaya kong tumbasan kan urag mo sa paglato-lato. Ako man, mas si padi mo man, piga lato-lato ko man kato, dawa lang itong kalato-lato ni kato, Madi. Diyos ko, ipakita ko man sa'yo, Madi, kung gaw na ako kaurag maglato-lato, Madi. Uh, oops. Oh, Madi, kaya mo ka ni Madi? Kaya mo kan, Madi? Sus, Madi. Oh. Oh, dua-dua kan, Madi. Dua-dua. Hmm. Pag wala umadi, di tayo kakayang tumbasan, Madi. Diyos ko, mas maurag ka ni Madi kaysa sa imo maglato-lato, Madi. Ah, isabay ko na kan ko, Madi. Oh, tulo-tulo kan lato-lato, Madi. Kayang-kaya ka kan ikadi mo, kadi kaya, Madi. Uh, ay, sus, mas si Madi bibitok man. Kaseryoso mo man sa paglato-lato. Diyos ko, para kadi pigtestingan ko. Ta nakita ko si Bibitik, nag-aamon lato-lato. Diyos ko, ikaw man ba, kaseryoso mo man. At least, na-testing ko man kung paano maglato-lato. Lang tibay mo, Madi. Lang ustik mo talaga, Madi, maglato-lato. Maurag. Ayos ka, an, Madi. Pait sana. Ayun na, Madi, bibitok. Lang pag magpara lato-lato. Gaman sana ako nagpalato-lato sa agom ko. Ay, sus, malang pagal, Madi. Bay na lang. Hindi. Ay, sus, sa mga gurang kadi talaga lato-lato na, oh. Diyo na pati nagparalagatok, oh. Jesus Maria Joseph, na mga gurang kadi. Mala ka mga ibugan. Para kita nag-amo ning kuwan ning lato-lato, nangararug-arug na. Sus Maria Joseph, kung kuno lang pati para sarabi. Sus Maria Joseph, ayun naman.